Nila. Gusto ko rin po magkaroon ng sariling album para mabahagi ko po ang awitin ko sa buong mundo. Ako ang pambato ng mga mapagmahal na ama ng Bacolod City.
Kumakain ka ba ng puwet?
Oh yes, I love ass.
<laughs> Oh my God.
Bakit?
Oh my God.
Parang ano may nangyari sa'yo, Vice?
Chicken ass!
Chicken ass!
The, the, the crunchy one.
Hot ka ba? Hot ka? Chicken binakol. Kay!
Ah!
Kumakain ka ba ng puwet?
Ng manok, ayoko.
Ay, pag manok ayaw mo. Anong puwet kinakain mo?
Baboy.
<laughs> Baboy lang?